Para sa 28 anyos na aplikanteng si Kenneth Andrew Danao kan Masbate City, ayos man an pagkakaigwa nin tattoo. Alagad para saiya na kaito pa nangangarap na magin parte kan Philippine National Police, dai niya na planong magpatattoo.
Kung ano, required kang pulis na bawal, di bawal. Hindi, sundin yung bawal. Pangarap ng karamihan, makapasok sa PNP. Hindi ka na masyado mamomroblema kasi malaki ang sweldo ng pulis eh.
Sigon kay National Police Commission o NAPOLCOM Bicol Director Attorney Manuel Puntanal, kaito pa man dai talaga ninda pigtotolerar an pagkakaigwa nin tattoo sa mga kapulisan. Ini bilang pagmantener sa magayon na imahe kan PNP na mga tagapagpaotob man nin ley. Kaya liwat ining nagpagiromdom sa mga aplikante kan PNP na dai nanggad magpatattoo. Orog na ngunyan na mas istrikto na an recruitment sa pagkapulis.
And then, pag sinabing physically, eh, wala yung tattoo. Kaya wag nang magpatattoo. Kung may tattoo ka at papasok ka, ipatanggal mo na ngayon. Tanggal, ipatanggal na yan. Kasi out yan kaagad. Oh. So, eh, kung yung nasa serbisyo, eh, pinaalis, eh, kayo pang papasok. So, from the very beginning, bawal ang tattoo. Kaya, wag nang magpatattoo kung gustong pumasok sa pulis.
Dugang pa niya, mas maray na an mayong tattoo nin huli ta mas nagiging presentable an sarong pulis orog na kun naka-uniporme.
Maayos ang ano, physical appearance mo at lalo healthy ka. Eh ngayon, kung magpapatattoo ka, ano ang appearance mo na niyan? Wala naman talagang malinaw na yan ay administrative offense. Pero dahil yan ang utos na ng ano, ng organisasyon sa pamumuno ni General Marbil, ay di, talagang kailangan po tanggalin nila.
Mientras tanto, sa maabot na Hunyo, nakatalaan na ikondusir an PNP Entrance o PNPA asin Promotional Examination o PROMEX. Kan Mayo 6 hasta kan Mayo 10 kan buksan an aplikasyon sa PNPA asin PROMEX. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.